Kumusta kayong lahat? Nandito tayo ngayon sa bagong opisina ng MMDA para mag-turnover ng 20 pirasong motor na idodonate ng JoyRide Superapp dito sa MMDA para magamit nila sa kanilang Motorcycle Riding Academy. Titignan natin mamaya yung mga kaganapan at titignan natin yung mga design ng motor.
Between the MMDA and the JoyRide Philippines. We have now witnessed the signing. Congratulations and a big round of applause.
Una-una, nandito tayo to witness yung signing natin ng donations ng JoyRide Philippines para sa ating Motorcycle Riding Academy. Gusto lang po namin ipaalam sa inyo na marami na po tayong napag-graduate na mga enrollees. Meron lamang po ilan na hindi pa namin binigyan ng certification at pinabalik dahil sa assessment po ng ating mga trainers ay hindi pa kwalipikado na bigyan ng certification. Tapos, nag-schedule po tayo per city ng mga enrollees. Tapos, tumatanggap din po tayo ng walk-in, pero limited lamang po kung may mga open na slots. So, siguro ibigay ko muna kay Attorney Noli yung floor para mapag-usapan yung partnership. Marami po kami dinidiscuss na partnership. Ito pong donasyon ng JoyRide ay pasimula pa lamang.
Thank you ho, Chairman Artes. Tama po yung sinabi ni Chairman. Ito po ay simula pa lamang. Aming pong dinonate ngayong araw pong ito ay mga motorsiklo para sa Motorcycle Riding Academy na sana po ay magpapalakas pa ng programa ni Chairman at ng MMDA para po lalo pang maging ligtas ang ating pong mga motorcycle riders, no, at may disiplinado po sa paggamit ng ating mga kalsada. Pinag-uusapan na po namin ni Chairman at ng MMDA ang posibleng iba pang larangan ng partnership, katulad po ng pagiging first responders, kasama emergency responders po ng MMDA, paggamit po ng aming libo-libong mga riders para po tumulong sa mga emergencies, aksidente at mga sakuna. At kami po ay handa na ipadala ang aming mga riders para po mag-training dun sa kanila pong programa para po maging equipped sila sa pagtulong po sa ating mga Mananakay as well as mga riders po. So ito po ay tuloy-tuloy lang po ang aming pong layunin sa MMDA para po kahit papaano ang private sector ay makatulong naman po sa public sector sa paggamit po ng ating mga kalsada. At muli po nagpapasalamat ang JoyRide Philippines sa pagkakataong binigay sa amin po ni Chairman Don Artes at ng MMDA. Maraming po salamat.
Kami po ang dapat magpasalamat sa JoyRide dahil nga po malaking tulong po itong donasyon na ito. At asahan po ninyo na ito po ay gagamitin namin sa tama at marami pong makikinabang na kababayan natin dito sa mga motorsiklo na inyo pong dinonate. So again, maraming maraming salamat.